Good morning! Ngayong araw gumagawa ako ng pizza kasi nga maulan sa labas.
Good morning! Pizza morning!
Sa sobrang lakas ng ulan, day, naisipan ko talaga, day, na hindi na talaga kami lalabas. Sabado pa naman.
Tuwing
Sabado kasi mga inday, nilalabas ko kasi talaga yung mga anak.
ko.
Dahil Monday to Friday ay may pasok sila, kaya Sabado at Lakalinggo lang talaga ang dapat sila ilabas.
Bas.
Dahil nga sa malakas ang ulan at buong araw talaga ay ulan na naisipan kong gumawa na lang ako ng pizza sa bahay. At sakto naman, nung tininan ko yung mga ingredients ay meron pa rin akong natira.
Ay.
Meron kumpleto ingredients. At saka dapat ko na talagang gumawa ng pizza, day, kasi yung kalahating kilo na cheese, day, ay hindi ko nagamit at malapit na siyang ma-expire.
At at
Dahil sa paborito naman ng mga bagets itong pizza ay gumawa na lang talaga ako ng pizza.
da.
Dahil nandito yung mga chikiting ko, day, ay pag gumawa ka ng pizza ay bilisan mo talaga paggawa dahil pag naglagayan na ng toppings, day, mauubos na talaga yung toppings.
New.
Kasi itong mga anak ko, day, kunyari lang nagtulong-tulong, day, pero day, ang tripan nila yung toppings, lalo na yung pineapple at saka cheese, day, ay nako, itong dalawa yan lang binabantayan, day, kunyari magtulong-tulong, day ba.
Day. Ma.
Magandang bonding natin na rin itong mga inday sa inyo at ng mga bata, day. Ang ginamit ko nga palang pineapple yan, jay, ay doon yung pineapple na nasa lata na kasi wala akong fresh pineapple.
Ay. Apple.
Dalawang klaseng flavor na rin ang ginawa ko, day, kasi yung dalawang lalaki ko na malalaki ay ayaw nilang kumain ng pizza na may pineapple. So tikiman time na, day, in fairness, day, ang sarap-sarap talaga ng pizza ko, day.
Apple.
Yan na rin pala ang ginawa naming lunch mga inday kasi tanghali na rin kasi yan natapos, day.
Ay.
Dahil marami naman ang ginawa ko kaya lahat kami ay busog, day.
Day.
Yung ama lang namin ay hindi pa nakain dahil ganun talaga siya, day.
Ay. Pag
Pagkagising niya mga inday, nagulat ako, sobrang lakas na nga ng ulan. Gusto daw niyang kumain ng ice cream. Naglihi ba to, inday? At wala talaga akong balak umalis dyan, day. Grabe kasi ayaw ko kasing umalis na maulan, day ba?
ba.
Kasi mga inday, once na umulan or pangit ang panahon, yung ulo ko ay sumasakit at hindi siya natatanggal talaga sa piniliver. Hindi ko lang alam kung ako lang ba o meron din katulad sa akin na pag masamang panahon ay sumasakit ang ulo ko.
Hindi
So wala na akong magagawa mga inday.
ko.
Fast forward tayo ay sumama na rin ako dahil si Bunso, grabe yung iyak. Ayaw talaga niyang umalis pag hindi ako kasama. Ang sabi ko kay Hapon, yung order ng mga bata isang scoop lang at dapat yung pang kids.
Ma.
Kasi nga malaki naman yung scoop nila, malaki yung serve nila.
Lang.
At saka pangalawa, pag dalawa na kasi masyado na kasi siyang marami.
Mi.
Pero hindi nasunod, day, kasi nga spoiled nga tong mga bata pag siya ang kasama, day.
Day.
Tapos ang sabi ko mga day, wag na niya akong isali at hindi ako kakain. Nung mga time niya wala talaga akong ganong kumain ng ice cream, day. Kaso lang, day, nagalit-galit man siya, day. Sabi ko sige na lang, kuhanan mo na lang ako ng isang scoop nung pambata lang, day ba. Kaya ayan, day, nakakain ako ng wala sa oras. Yung maliit lang talaga yung kinuha ko, day, kasi wala nga akong gana, day. Sa mga bata, tigda dalawang scoop with character pa.
Sa
At saka sa ama namin, Diyos ko, day, kasing laki din niya, day, yung in-order niya, day. Ang laki ng in-order niya, day, para namang walang bukas, day ba.
ay.
Si Hapon kasi mga inday, pag lumabas kami, tuwang-tuwa yung mga bata kasi hindi yan siya tinitipid, inday.
Ba.
Pero pag ako kasing lumabas, inday, kasama yung mga bata ay tipid talaga yan, day. Ay.